Ito po yung tinatawag na Siam tulip or torch ginger. Isang klase po ng halaman at itong bulaklak niya ay nakakain ng hilaw. At sasamahan po natin itong napakasarap na corn salad and rice noodle. Ayan. First time ko pong matitikman ito kaya tikman na natin. Ano kaya ang lasa? At ito pong salad nila, merong pork sausage. Ah, itong corn nila ay nilaga or steam, merong carrot, maraming sili, peanut, at hilaw na sitaw. Mm. Mm. Ang anghang. Pero ang sarap. Kapag natuto ka ng Thai food, hindi ka na rin po kasi masasarapan kapag hindi maanghang. Mm. Mm. Sausaw natin. Mm. Parang, parang galanggal. Alam niyo po yung galanggal? Na may pagka-lemongrass, na may pagkaluya, yung flavor niya. Itong tangkay. Yung bulaklak, wala naman. Ang sarap. Ano kaya yung tsura ng bulaklak? <laughs> Mm. Siguro meron pang mas bubuka pa kaysa dito. Ayan, katulad nito. Ang sarap. Mm. And sometimes, binoboil din po nila ito kasama ng mga namprik. Namprik ay yung mga tawag sa kanilang mga sausawan ng mga gulay. Mm. Sarap. Isa pa. Ang galing, no? Bulaklak, pero <laughs> nakakain at napakasarap.
Ah, ah.
You want to try? Mm. Yung iba, matigas ng tangkay.
Mukbang Thailand.
You want to try the flower or the corn?
Yes.
The flower? Wait, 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 wait. Check natin, baka may spicy. Okay, try it. Come here. <laughs> Mukbanger yan. Ah. Hello ka, umami. How is it? Masarap? <laughs> It's okay. <laughs> Kumain na po sila. Meron silang ulam. Nag-boil ako ng parang sinigang nila dito. Mm. Mm.
Gusto ko. Nagustuhan ko, masarap. Kasi yung galanggal nila. Gustong gusto ko na rin at nasanay na rin ako ng mga pagkain na may galanggal, lemongrass. Palagi, mga pagkain nila palagi may mga ganong spices. Hmm? Sabay natin nung pork sausage. Hmm? Hmm.
Go, back, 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 back.
Mas masarap siya <laughs> kapag sinamahan ng mga ito. Hmm. Sarap. Ang hilaw na sitaw po lagi sa mga salad. At may salad din na purong hilaw na sitaw. Hmm. Hmm. Ang ganda, parang nakakahinayang kainin. Sa atin po ba mayroong ganitong bulaklak? Mm. Mm. <laughs> Gusto ko yung sa tangkay niya. Malamig-lamig. Mm. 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 Anghang. Mm. Mm. Pwede po kayong gumawa ng ganitong mga salad pala. At meron na po akong mga uploaded video ng recipe kung paano ito gawin. Napakadali lang po. Mm. Kahit di na magkanin. Mm. Ang anghang. So, ayun lang mga kaumami. Paki-comment naman kung, kung meron tayong ganitong bulaklak dyan sa atin. Torch ginger or Siam tulip. Ayan, napakagandang bulaklak at napakasarap. And of course, meron po itong mga health benefits kaya gusto nilang kinakain. Lalo na pag ganitong hilaw. At sa mga magta-Thailand soon or nandito sa Thailand, makikita niyo po ito sa mga market. Subukan niyo, baka magustuhan niyo rin. Mm.